Welcome to Henry Ka Engie T V. Good morning, good morning. Ngayon po ay araw ng Huwebes. Nandito, nandito naman po tayo sa school. Ano? Ito po ako ng sinampalukang manok. Bali, gagamit po tayo dito ng mga, ito, manok. Bumili po ako ng manok sa palengke. Tapos po ito, yung usbong ng sampalok. Nanguha po ako. Tapos po, nanguha rin po ako ng tanim ko mustasa. Tapos po, yung tanim ko rin po ng tanglad, nanguha rin po ako. Tapos po, sili, nanguha rin po ako ng sili. Tapos po ito, bumili po ako ng sibuyas, bawang at luya. Yan po. Ngayon po, isisimpla na po natin yung pagluluto. Bali nga po, ang gagamitin po natin sampalok dito ay uh, yung sampalok po na bunga ng sampalok. Uh, bumili po ako sa palengke ng murang bunga ng sampalok, mura. Yan po ang pangasim natin. Bali ito po ay pampalutang lang po itong, kaya konti na po kinuha ko ng usbong, ito po ay pampalutang lang. Tapos nga po, gagamit po tayo dito ng patis at asin. Di lang po, di na po tayo gagamit ng iba pang uh, pampalasa. Basta ilan po, patis, asin, ay pang-asim po, sampalok. Ito yung sampalok. Ayan po, simulan na natin na maghiwa. Hiwa na po ako ng luya, sibuyas at bawang. Babalatan ko lang po ito. Tapos, hiwain ko na. Ayan po, sili, ang haba ng sili. Ayan po, nagpapainit na ako ng kawali. Kapag po ito mainit na, ito po ay aking uh, lalagyan ng mantika. Bali, dito lang po ako magigisa. Tapos, doon ko sa sasabawan sa may kaserola. Ayan po, kapag po yan ay mainit na, ilalagay ko na po yung luya. Yung po yung luya unahin ko, tapos sunod bawang at saka sibuyas. Ganun po yung tamang pagigisa. Nagawa, ano ulit yung mantika, lagay ko na po yung uh, luya. After po ng luya, sunod natin yung bawang. Sunod po natin yung bawang. Bawang, sibuyas naman. Po, uh, sangkutsado na. Lagyan na po natin yung manok isa-isa. Kamayin ko na lang. Ngayon, napiprito po siya ng konti-konti. After po niya na masangkot siya, ililipat ko na po siya sa kaserola na doon ko po siya sasabawan. Kasi nga po, masarap ang sabaw ngayon. Uh, lalo ng ganitong panahon, medyo kulimlim at uulan-ulan. Yan po, ito po yung tinatawag natin na sinampalukang manok.
Nilagay ko na sa kasirola. Nilagay ko na rin yung tanglad. Tsaka nilagay ko na po yung dalawang sili na mahaba. Ayan, napakasarap po nitong niluluto ko na to. Ito po yung sinampalukang manok. Napakasarap. Na rin po itong usbong para mas lalong umasim. Ayan. At ng sili para mas masarap. Kumakapit ang anghang naman. Napakasarap niyan. Sabaw pa lang, ulam na. Sinampalukang manok. Natin ang talbos ng sili. Nilagay ko na yung mustasa. Ngayon po, ayan na, mag eleven, mag ten thirty na po ng umaga. Saktong-sakto po yung pagkakaluto ko. Ayan po, nakita naman kung ano yung ginamit ko dito. Tunay na sampalok, murang sampalok, tapo mustasa, dahon ng sili at sili. Yan po yung mga nilagay kong gulay dito. Ayan. Napakasarap po nito. Natural-natural po ang lasa nito. Kasi nga po, hindi ko siya nilagyan ng anumang sarap-sarap. Ayan, napakasarap po nito.